Nabanggit niyo po si ah, Garma at saka si Leonardo. No? Puntahan po natin itong ah, testimonya nitong huli ni retired Colonel Leonardo. Doon po sa mga hindi nakakaalala, siya po yung itinuro ni uh, Royina Garma na parang nasa sentro ng reward system, di ba? Parang siya yung meron kapangyarihan na magsabi kung sino yung malalagay sa drug list or matatanggal. Ganun siya ka-powerful as far as the portrayal of Garma was concerned. Pero napansin ko lang po, no? Kasi nung una po tayo nag-usap, I think last week, sabi niyo mismo, ah, meron ng indicators na baka kakanta na rin si Leonardo. Leonardo. Pero doon sa hearing ninyo, parang bakit kinailangan niyo pang pigain, pigain sa kanya yung pag-amin?
Um, alam mo, meron siyang ah, ano eh, meron siyang ah, reservation dito sapagkat yung kanyang iniisip yung kanyang pamilya. No, talagang sinabi niya sa amin, man, natatakot siya sa mangyayari sa kanyang mga anak. Alright? So parang napipigilan siya because of that. Pero sinabi ko naman sa kanya, well, kung sasabihin mo lang naman sa amin na by yes or no na ah, tinatanggap mo lahat ang salaysay ni Garma at by yes or no naman, eh, tinatanggap mo rin na merong reward system eh. That's okay with us. You do not need to explain further.
Okay na po sa inyo yan?
Okay na sa amin yun. Okay na sa amin yun. In fact, eh, ah, at least eh, nakuha namin yung kanyang sagot na na positive, no? Na talaga may reward system. Positive na talagang totoo ang sinasabi ni Garma.
Ah, hindi, eh, na, na, napanood ko po yung parte kung saan pinasagot niyo siya, di ba? Ayaw niya siya makalusot eh.
Yes.
Yes or no lang.
Yes.
Pero sa isang bahagi rin ng pagdinig niyo nung huli, nung tinanong siya tungkol sa reward system, ang sabi niya, paulit-ulit eh, there are rumors, but I don't have personal knowledge. Hindi po ba?
Yeah, ah yun naman, eh binabanggit niya yon, pero talaga namang sinabi niya, no, whether it be rumors or personal knowledge, wala siyang personal knowledge, talagang sinabi niya na mayroong reward system.
Eh, yung parte na ano, siya yung nasa gitna ng reward system niyan. Di ba yung sabi ni Garma na nagpahanap si Duterte noong May twenty sixteen ng isang opisyal, di ba? Tama po ba? Na bahagi ng Iglesia ni Cristo at taga Davao. Tama po, di ba? Yun ang two requirements.
Yeah.
Kaya ang naisip niya si Leonardo. Eh, di ba napaka-crucial ang testimony niya?
Hindi naman. O yun, na, naisip lang, lang niya yun eh. Pero wala naman siyang, si, si Garma, I think, don't have any personal knowledge na talagang, na talagang si ah, Leonardo ang nagbigay ng pera o nagtago ng pera. Kaya nga, We are going to invite another uh, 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 another person like Peter Peter Parungo na siyang nagtatago ng pera sa bangko. Inimbita na iimbitahin din namin si Muking, no? Used to be an undersecretary, na nag-uusap yung dalawa, si Muking at si Peter, uh, doon nagba, no, doon nag-exchange yung pera. Pero wala sa gitna si Leonardo doon.
Wala po bang balak mag-execute ng affidavit si Leonardo para mas may detalye naman yung kanyang ah, pagkumpirma doon sa reward system?
Wala, palagay ko, wala, hindi siya mag-execute ng anumang affidavit.
Okay. Eh so, paano kung an- anong balak nyo rito? Sabi nyo, willing na kayong pakawalan si Garma at saka si Leonardo. Pero what about, how about their protection?
Well, uh, sinabi namin sa kanila na the, the Quadcom can actually apt, aptly protect them, no? Uh, especially kung halimbawa wala nang inhibition si Leonardo uh, to confess towards what we really would like to know, eh bibigyan naman namin siya ng talagang uh, uh, ample protection for his own family also, safety.
Pero was that uh, reassuring enough for the two of them?
Well, uh, nakita naman namin na nakita naman nila they have been there for what? For uh, more than two weeks at uh, maganda naman ang kalagayan nila sa detention uh, center ng house, no? Uh, pinuntahan ko naman sila personally and I found out that uh, they're doing well, no? Sapagkat uh, komportable naman doon, air condition naman doon, at uh, they're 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 actually doing well.
Paano yun kung ah, mawala na sila sa jurisdiction or sa sa pagkupkop ng House, eh paano kung ang kumuha sa kanila yung mga senador? Tapos, yun nga, magkaroon ng mga pressure, for instance.
Well, uh, the thing is, ang pwede naming i-offer sa kanila is for them to be uh, to be under the Witness Protection Program. You know, at maging state witness nila sa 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 ganyang bagay kung halimbawa uh, i-charge na sa korte, for example, ang ilang mga tao na na talagang gumawa ng mga bagay na ito.
Mm. Gaano po ba katotoo pala yung impormasyon na nag-reach out si Duterte kay Garma after niyang mag ano, umamin the first time that she did that?
We were told na Garma talked with the, with the former president. I do not know what they talked about. We did not anymore try to later elaborate on that. Ang alam, alam lang namin ay uh, nagtawagan sila. I do not know if it's Garma who called or it's the former president who called.
Mm. Eh tapos 'di ba ano, nag-execute siya ng second ng supplemental affidavit. Ga- gaano po ka-crucial yung mga impormasyon na kanyang ni-reveal doon?
Very crucial, Christian, eh, because sa kanyang supplemental affidavit, talagang tinuro niya ang ilang mga personalities doon. Talagang sinabi niya na nakatanggap siya ng reward money. Talagang doon, sinabi niya talaga eh.
Ano palang plano rito sa mga pag-amin ni Garma, no? Kasi nga hindi naman kailangan intayin yung um, tawag dito, yung uh, committee report bago umaksyon yung ilang ahensya ng gobyerno. Ano po bang impormasyon coming from relevant agencies like the D O J?
The, uh, katulad ng ginawa namin sa O S G, that we submitted to them our doc- the documents and the committee report on the, I think on the POGO, no? Ganon din siguro ang gagawin namin sa D O J. We're just completing all of the necessary uh, investigations, no? Sapagkat meron pa kami ipapatawag dito eh. Oo, crucial pa ito sa testimony.
Hmm, like uh, sino po?
Uh, for example, uh, sa POGO, papatawag pa namin yung mga bangko, no? Uh, kung saan dineposit yung pera at winidraw. O, the A M L C know about that. Sa E J K naman, eh, uh, we were told, na siguro dito ko lang sasabihin sa programa mo, we were told that there are certain prosecutors that uh, have also been given reward money. Gusto namin makita, malaman kung ano yan.
Wait, sino nagsabi nun?
Merong nagsabi sa akin na isang abogado that I cannot anymore reveal the name.